Hi guys, so ngayon for this vlog eh maaga tayo nagising, kita niyo naman madilim pa. So on the way tayo sa ating pre-flight site na tinatawag na Dampa. So ayan oh, ang aga natin, di ba? Medyo madilim na pero may tao pa rin. Siyempre pagdating natin, set up na agad tayo ng tent. As guys, kasi ano bang meron ngayon? So today is Manila All-Star Pre-Flight third anniversary na isi-celebrate natin dyan. So yan, nag-set up na tayo, nilagay natin yung mga tables, mga foods na dala. So ayan. And then parating na rin yung mga ibang bisita natin which is nandyan na kasi ang call time natin dito ay 6 a.m. Pero dahil Pilipino tayo, may mga late pa rin na dumating. Thank you nga pala dito kay Pagaspas kasi siya yung nag-sponsor. And then yun, while waiting, nagpalipad na yung ibang ating mga grupo. Ayan, yung mga makaw nila, in-stretching na nila kasi mamaya marami ng ibon na lilipad dyan. Baka pwedeng may mawala, pero pwede ring walang mawala. Diba? Kaya ayan, nagpalipad na sila kasi yung iba hinihintay pa rin natin. So, ano ba yung Manila All-Star Free Flight? So, kami yung grupo na somehow eh, nag-organize ng mga events or gathering or collaboration with other groups na somehow na-appreciate naman ng ibang ating mga grupo. Kaya actually dun kami nakilala. So ayan, nagsiset up kami ng mga dapat naming asikasuhin. And then again, while waiting, yung ibang grupo din, nagpalipad din sila. Ito yung mga Macau flyers. So nagpalipad muna sila para at least mabatak lang na yung ibon nila. Siyempre kasi ang init kasi dyan, nakita nyo naman, no? Ako lang nakakatagal sa ganyang init eh. Yan. Ako kung nakikita nyo dyan, yan, kino-communicate ko yung mga ibang bisita. Naghihintay ako ng mga parating kasi meron tayong mga in-order na food, meron tayong mga in-order na mga something na ipapamigay natin. So kino-coordinate muna natin sila. So ayan, to start with this program, syempre kailangan magsalita tayo sa harap. So ginather natin lahat ng mga tao and then yun, nagpasalamat kami dun sa mga taong pumunta, taong mga nag-sponsor dito sa mga bagay na binigay sa amin, like mga foods, cash donation para at least mapulpil natin. And then, syempre, hindi mawawala yung prayer, kaya mayroon mo lang tayong short prayer lead by Robbie Kinnery, yung ating new member.
Lord, gabayan niyo po kami ngayon sa aming pagpapalipad. Sana
Pakinggan natin guys.
walang mawalang ibon. Tsaka yun, lahat na i-bless niyo po lahat ng mga tao dito ngayon, ng mga umattend. At sana po ay patuloy niyo po kaming biyayaan.
Amen. Yan, salamat. So para sa quick start lang, meron kasi kaming ano dito, may pinauso si PlaySafe dito itong last bird flying. Kumbaga sa ibang mga grupo, karambola tawag dito. So yung unang bitaw natin, yung huling bababang ibon, siya yung mananalo dito. So after nitong aking speech, eh magpapalipad na tayo lahat doon. So kung sino yung huling bababa
Yun, kagaya ng sinabi ko kanina, meron tayong contest na tinatawag na Last Bird Flying. So binago natin yung tema kasi syempre kailangan may originality tayo. So ito na yung liparan, di lang namin nakuhanan yung ano, yung pinakasimula kasi ano, ang daming tao rin. So ayan, ito yung mga conures natin. So ang mga natirang lumilipad dito is yung mga kakatel, IRN, conure, tsaka yung mga mako. So ang mechanics nito is last bird flying or huling lumilipad. So paano malalaman kung sinong nanalo? Syempre kung sino rin yung huling bababa. So yan. Actually, ito is parang great achievement para sa amin. After all, dun sa mga trainings na ginagawa namin, eh, nagbunga na kasi I am proud to say na 25, ay sorry, hindi pala, 22 minutes na lumilipad yung mga ibon na to. So na-break nila yung usual na lipad nila na parang somehow ano lang, nasa 5, 8 hanggang 10 minutes. So yun, grabe yung lipad na to. So dito sa point na to, ayun yung kalaban nating Mako na last month, last bird flying, eh pababa na. So in-expect namin na ito yung mananalo kasi grabe tagal lumipad to, kaso bumaba na siya. Ayun yung ibon ni Tatay Eric. So ang remaining na flyers dyan sa taas yung mga Conure, IRN and Kakatel. So yung mga, ayan, nakita nyo yung mga tao, grabe na kasi tumuturo na sila kasi sobrang tumaas at sobrang lumayo yung mga ibon. Sobrang napawaw din kami actually. So yan, dyan sa part na yan, nung lumayo na, tinatawag na namin sila kasi kinakabahan na rin kami actually kasi baka hindi na last bird flying to, eh last seen bird flying na lang ang maano namin. So yan, pabalik na sila. So dito, labanan na to na kung dapat eh bumaba sa'yo yung ibon mo, sa'yo mismo. So ikaw yung magiging winner kung ganun yung mangyari. So kaso nung tinatawag namin sila eh ganyan pa rin, halos parang ayaw magpaawat, ayaw pa nilang bumaba. So parang yung sinasabi kong 22 minutes, parang gusto pa nilang ano eh, sobrahan eh. Kaya yun, natuwa din kami na kinabahan. So lagi ganun naman yung palipad namin. So sa part na to, ayan, pabalik na yung mga ibon ko, kaya ayan, check na lang natin guys kasi ito na yung winning moment eh.
O, kanina lang yan. Akin na lang yan guys ha. Akin na lang yan. Akin na lang yan nalipad ha. Sige, wag muna kayo bumaba. Ah, oh, ito, play. Ito sa akin oh. Oh, ito sa akin ha. Oh. Oh, ito na. Oh, ako nanalo ha. Sino? Kaya rin oh. Kailangan bababa sa'yo yan. Oh. Hindi bumaba sa'yo ha. Hindi bababa. Alright. Ako nanalo guys ha. Kita-kita. Ano lumilipad pa? Sige.
Ayun nga, napanood nyo, may nakalaban ako IRN. So bumaba siya sa ibang tao kaya I declare myself as a winner. <laughs> So sabi na dinaya ko daw. So ito pala yung ano, trophy, ay yung plaque pala. Sobrang gandang-ganda ako dyan kaya in-achieve ko na makuha ko yan. Pero nakuha ko din. Salamat.